Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas. Day 6 pa lamang ng kompetisyon ay ramdam mo na agad ang consistency ni Ahtisa Manalo. Bawat labas, bawat outfit at bawat galaw ay may dalang queenly aura na talaga namang nagkakabighani. Sa bawat activity ng Miss Universe 2025, hindi maikakailang patuloy siyang pinag-uusapan at isa sa mga pinakamatunog na pangalan sa edisyong ito. Mula sa kanyang stunning looks hanggang sa confident performance, Ahtisa proves that she's not just a beauty, but a total package. Elegance, grace, and intelligence combined. Marami sa mga pageant experts, fans at dating queens ang patuloy na nag-enjoy sa kanyang transformation at performance araw-araw. Consistency at preparedness ang labanan. Si Ahtisa, pasok na pasok sa standard ng isang Miss Universe caliber queen. Anong masasabi ninyo sa Day 6 aura ni Ahtisa? Deserve ba niya ang korona? I-comment sa ibaba at sabay-sabay nating suportahan ang ating pambato. Don't forget to share, to like, and subscribe para sa lahat ng ating mga daily updates tungkol sa ating pambatong si Ahtisa Manalo at sa Miss Universe 2025 competition. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo muli sa susunod na video.